Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Nasubukan mo na bang magpalipad ng saranggola? Nung bata pa ako, ito yung madalas na paboritong pastime ng mga kaidaran ko sa panahon ng summer. Tapos madalas itong ginagawa kapag hapon sa oras na malakas ang hangin. Nakakatuwang pagmasdan ang matayog na lipad ng mga saranggola, lalong-lalo na kung ikaw ang may hawak nito. Tapos ang saya-saya pa dahil yung mga kaibigan mo pumapalakpak habang tumataas ang saranggola, lalong humahanga ang mga kasama mo. At uh, nakakatuwa na pagmasdan ang matayog na lipad ng saranggola. Sabi nga nung mga nagpapalipad nito, ay nakakaramdam sila ng freedom, nakakaramdam sila ng relaxation. At the same time, nasa-stress sila kapag hindi lum- napapalipad ng tama, no? Pero magandang uh, pag-usapan natin to. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Welcome sa Reflections, tumutulong sa iyo na maunawaan ang sinasabi ng Biblia sa simpleng karanasang pangbuhay. Ako po si Jo. Bawat isa sa atin may ganitong desire sa buhay. Yung magpalipad ng sariling saranggola. Pinangarap ko rin yan. Pero ang kaya ko lang paliparin ay boka-boka. Ito yung uh, tinuping uh, papel sa dalawang dulo, tapos nilagyan mo lang ng tali. Tapos habang tumatakbo ka, sumusunod sa iyo yung maliit na saranggola o yung boka-boka. Lahat tayo nag-a-aspire na makamit ang matayog na pangarap. Sabi nga ng tatay ko, kapag nangarap ka, taasan mo na. Kasi kapag nangarap ka tapos uh, kumbaga reachable ito, for him, it's not considered as a dream. It's just an aspiration. Pero kapag pangarap, talagang matayog, talagang mataas. At um, lahat tayo ay inuubos natin yung lakas sa paggawa ng matayog na saranggola at kung paano paliliparin para hangaan ng nakararami in our own ways. Whether on having a picture-perfect family, na ipakita sa mga tao that you have a flawless skin, at uh, meron ka ng naipundar na bahay at lupa, at iba pa. And we can stop. We cannot stop because we built our identity and values around these things. Pataas ng pataas yung ating saranggola. And uh, ang ilan sa atin, nagsishare na kanilang mga accomplishment o marami sa atin ang platform ay ang social pages or social media pages. Yung success natin, yung kagandahan, sense of fulfillment, our accomplishments. And of course, we gather the praise we deserve for it. Kasi pinaghirapan naman. Nakasentro ang buhay sa ako, sa me, uh, perspective. And um, naalala ko ang isang uh, sikat na rapper na si Snoop Dogg when he received a star on the Hollywood Walk of Fame. At syempre pinag-usapan din to ng nakararami nung mga nakaraang taon. Sabi niya sa speech niya, I wanna thank me, dun sa last part ng kanyang speech. I wanna thank me for believing in me. I wanna thank me for doing all this hard work. I wanna thank me for having no days off. I wanna thank me for never quitting. I wanna thank me for always being a giver and trying to give more than I receive. I wanna thank me for trying to do more right than wrong. I wanna thank me for just being me at all times. Pinagpasalamatan niya ang kanyang sarili, ang kanyang effort, ang mga accomplishments niya, at ang kanyang sacrifices para ma-reach yung nagawa niya sa buhay. Wala namang masama sa pagsusumikap para maabot ang pangarap. Kasi yun yung goal nating lahat. And sometimes we ask God that He would help us na ma-achieve ang goal na yun. At tama rin yung point niya da- dahil sa kanyang gawa na pagtagumpayan ang lahat ng ito. Sabi nga, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. But what's concerning is the way he applauded himself. Siguro mas naging vocal lang si Snoop Dogg sa kanyang credit to self lines. Pero tayo rin naman nakakagawa ng ganyan. Marahil nahusgahan natin si Snoop Dogg bilang uh, makasarili, bilang self-centered, bilang hindi marunong magpasalamat sa Diyos. Pero nakakagawa rin tayo ng ganitong klaseng pagkakamali sa ibang pamamaraan lang nga. When we become proud of our accomplishments at nawawala na yung God element. When we sometimes think of ourselves as better than others, yung mga anak mo na disiplinado kumpara sa anak ni churchmate or ni office mate, ang fur baby mo na behave kumpara sa fur baby ng kaibigan mo, hindi ka pala utang, di gaya nung uh, kakilala mo na lubog na sa utang, di ka malakas kumain, disiplinadong tao ka. Such phrases that will put yourself higher than others ay parang ganun din.
Yung implication ano, sa ginawa ni Snoop Dogg. So paano pang paraan? When we don't pray and ask for God's help, nagyayabang tayo na kaya nating gawin ang mga imposibleng bagay nang walang Diyos na tumutulong. Perhaps you would think, ay, masyado nang busy si Lord. Dami niyang mga taong tinuturuan, tinutulungan. Sino ba naman ako? Kaya ko na to nang walang panalangin. Siguro kahit hindi mo nasasabi yan, naiisip mo lang or hindi mo intentionally nilalatag sa Panginoon sa panalangin dahil sa palagay mo, maliit lang naman ito na bagay na kayang-kaya mong gawin. We want to do things on our own. Pero ang lahat ng ito ay pagyayabang. We always want to take more. We are dissatisfied, discontented. Yung mga laptops, every year nag-a-upgrade. Kung yung laptop mo ngayon, makalipas ang ilang buwan, luma na yan at nagfe-phase out agad-agad. Ganon din ang cellphone. Pataas ng pataas yung level. Kasi sinusundan nito yung discontentment natin bilang mga tao. Ang dami nating mga saranggola na gustong paliparin. We are prone to have a prideful belief system, a system that is built around self-identity. And we spend our lives focused on building ourselves, building our lives, building the lives of our children, building others to succeed. Sa gitna ng ating pag-asam na matupad ang pangarap, may paalala sa atin ang writer ng Psalm one hundred fifteen. Sabi po doon sa verse one, "Not unto us, O Lord, not unto us, but your name give glory, because of your mercy, because of your truth. Not unto us, but to your name give glory." Isang paalala ng salmista sa ating lahat na kapag ang Diyos ang gumawa sa buhay mo, anumang accomplishment ang naabot mo, wonderful things, the credit must be to God and to Him alone. Not to God's people, not on our own strength, not unto us. Dahil kung wala ang tulong, wala ang kahabagan ng Diyos, hindi naman natin maaabot ang tagumpay. Kahit na nga yung mga small victories, di ba? Not unto us. Hindi upang kainggitan ng mga nakakakita, hindi, hindi upang makagather ng maraming wow, heart, likes, at mga sana all na comment.
but to raise the name of our Lord. That in our lives we will be able to raise His banner. Huwag tayong lamunin ng personal ambitions and accomplishments at makalimutan ang lahat ng meron tayo galing po sa Panginoon. Makuha mo man ang lahat sa buhay, kayamanan, katanyagan, kapangyarihan, kung wala si Kristo, baliwala ang lahat. Not unto us. Binabalik sa Diyos ang papuri. And when we do this, nawawala ang sentro sa sarili. We have to do this simply because He deserves the glory. Hindi tayo, kundi ang Diyos. Nagagawa ang lahat ng ito sa kanyang kahabagan. And mercy in this verse is translated from the Hebrew word hesed, which may be understood as the grace of Yahweh, His loyal love, His covenant love unto His people. Yung covenant love niya na kahit anong pagkakamali natin, unfaithfulness, mga kahinaan, mga disappointment na nararanasan ng Diyos sa buhay natin, because of how we live, how we act, nananatili ang kaniyang pag-ibig. Bakit nagiging matayog ang lipad ng saranggola? Hindi lang yan dahil sa maayos na pagkakagawa o your skillful yung nagpapalipad nito, kundi dahil sa Diyos na lumikha ng malawak na himpapawid, malakas na simoy ng hangin at sa kalakasan ng tao para makagawa ng mga bagay na mapakikinabangan. Sabi nga sa Proverbs nineteen twenty-one, many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Not unto us, but to your name give glory, because of your mercy, because of your truth. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat dahil sinamahan niyo po kami sa aming mga pagsubok, sa aming mga tagumpay, sa aming mga kinakaharap sa buhay, ay lagi kayong nariyan. Wala po kaming maipagmamalaki. At tulungan niyo pong uh, lagi naming alalahanin na ang lahat ng meron kami ay galing po sa inyo. Biyaya po ninyo. We do not deserve all these things that we enjoy. Pamilya namin, kaibigan namin, trabaho, affection ng mga tao na nasa paligid. Maging yung bahay na tinitirhan namin at yung bansa kung saan kami naroroon. Salamat po dahil ang lahat ng ito ay privilege mula po sa inyo. Tulungan niyo po kami na ituon ang aming isip sa laging mapagpasalamat sa mga biyaya na binibigay po ninyo sa amin. At takpan ang puso namin na mapaghanap ng inyong di nagmamaliw na pag-ibig. Turuan niyo po kami na sa bawat araw ma-appreciate namin na ito po ay regalo na nagmumula po sa inyo. The gift of second chances and the gift of telling the world of your love through our lives. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Celebrate the goodness of God in your life. Nakakapagtrabaho ka dahil binigyan ka ng kakayahan, kalakasan, karunungan para magampanan ang responsibilidad. Nakakakain mula sa mayamang resources na Diyos naman ang unang lumikha. Prutas mula sa puno, lupa na nakakapagpatubo ng mga palay at prutas, nakakahinga ka sa libreng oxygen na available anywhere, everywhere. Hindi mo kailangan utusan ang puso mo para tumibok ng over one hundred thousand times every day. Ang pilik mata mo na kumurap ng mahigit twenty times a minute para manatiling malinis ang iyong mga mata. Hindi mo kailangang utusan ang baga mo na mag-inhale, exhale ng twelve to twenty times a minute para ma-regulate ang paghinga. When ministry becomes performance, then the sanctuary becomes a theater. The congregation becomes an audience, and worship becomes entertainment. And man's applause and approval becomes the measure of success. Paalaala sa atin ng Psalm one hundred fifteen, Not unto us, O Lord, not unto us, but your name give glory, because of your mercy, because of your truth. Sa pagpapalipad natin ng ating saranggola, may we be reminded to be grounded, to be humble, to remain connected to God, that He will help us as we pursue our aspirations. It is our journey, our daily journey with God. Maraming salamat sa iyong pakikinig, Kaagapay. Have a blessed New Year. Ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.